Ang panghuli ay be an ambassador of love. Maging representative ka ng Diyos sa pagmamahal. Basahin natin ang two greatest commandment. Matthew twenty-two, thirty-seven to thirty-nine. Sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, at buong pag-iisip mo. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Pansinin natin na bago inutos ng Diyos na mahalin natin ang ating kapwa, ay inuna niya na iutos ang pinakamahalaga, ang mahalin ang Diyos ng buong puso, kaluluwa at pag-iisip. Bakit? Kasi kung hindi mo mahal ang Diyos ng buong puso, ay hindi mo magagawang magmahal ng kapwa. Kung hindi mo mas mahal ang Diyos kaysa sa iyong sarili, ay mahihirapan kang magpatawad, tumulong at maglingkod sa iba. Kaya nga bilang ambassador o representative ng pagmamahal ng Diyos sa iba, ay kailangan mong palaguin ang pagmamahal mo sa Diyos muna. Ito ang pinakamahalagang bagay at pinaka-priority mo sa iyong buhay. Kasi kung mahal mo ang Diyos, sisiguraduhin mo na maranasan din ng mga naliligaw ang pagmamahal ng Diyos sa kanila. Pero hindi mo alam kung paano mo i-deliver sa kanila yung pagmamahal ng Diyos sa kanila kung ikaw mismo hindi mo nararanasan ang Diyos. Para mas maintindihan natin ang ating role bilang ambassador, ay tingnan natin ang ibig sabihin ng ambassador nung panahon ng Roman Empire. Merong dalawang klase ng nasasakupan na probinsya sa Roman Empire, yung senatorial at imperial. Yung senatorial provinces ay mapayapa at submissive sa Rome. Pero yung imperial provinces ay may mga taong nagre-rebelde at ayaw nila sa policy ng Rome. Kaya kailangan itong padalhan ng Rome ng ambassador para mapanatili ang kapayapaan. Sa kaparehas na paraan, ikaw at ako ay pinadala ng Diyos bilang ambassador para maipanumbalik ang pagmamahal ng mga tao sa Diyos, para maipanumbalik yung mga nagre-rebelde sa Diyos. Na mula sa rebelyon at walang pagka-interes sa Diyos ay magkaroon sila ng bagong puso na magmamahal sa Diyos. At sinong gagamitin ng Diyos? Ikaw at ako na ginawa niyang ambassador. Ikaw at ako ay binigyan ng authority ng Diyos na magsalita at kumilos in behalf of the Lord Jesus. Binigyan tayo ng obligasyon ng Panginoong Hesus gaya ng utos sa Kanya ng Kanyang Ama. Sabi ng Panginoong Hesus sa Kanyang Ama sa John seventeen eighteen, kung paanong isinugo mo ako sa sanlibutan, gayon din naman sinusugo ko sila sa sanlibutan. Now, yung sila ay ikaw at ako na mga alagad ng Panginoong Hesus o mga Kristiyano. Ang ibig sabihin ay lahat tayo, hindi lang pastor at D-group leaders, kundi lahat tayong mga nananampalataya sa Panginoong Hesus ay sinusugo para hanapin at iligtas ang mga naliligaw. Pero ang tanong ay paano natin maipapakita ang pagmamahal ng Diyos sa mga naliligaw sa pamamagitan ng pagpapakita ng ating pagmamahal din sa kanila. Sabi sa John three sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Makikita natin sa talata na ang Panginoong Hesus ang tunay na ambasador ng pagmamahal ng Diyos sa mga tao. Ibinigay niya ang kanyang buhay upang i-represent ang kanyang Ama bilang mapagmahal na Diyos. Ang pagmamahal ay merong ginagawa o aksyon, kagaya ng ginawa ng Panginoong Hesus. At kadalasan ito ay sacrifice para sa ikabubuti ng iba. Kaya nga na-appreciate ko ang mga D-group leaders na nagsasacrifice ng time para pangunahan ng kanilang mga D-group members upang maging kagaya ng Panginoon sa salita, character, at sa passion na maglingkod. Pati na ang ating mga volunteers sa intercessory, digital missionaries, Wednesday equipping, Up Live worship service, at iba pang activities. Kasi hindi ito madali dahil kailangan ng sakripisyo sa inyong oras at talento. Pero ginagawa nyo pa din dahil mahal nyo ang mga taong makikinabang sa inyong paglilingkod. Yung bang tipong gusto mo nang magpahinga dahil galing ka ng trabaho pero naaalala mo na may D-group ka. Kaya naghahanda ka, pinag-aaralan mo ang materials bago pa dumating ang araw ng inyong D-group. Bakit? Kasi nag-aalala ka sa D-group member mo na masira ang momentum ng kanilang pananabik sa Diyos at kahandaang matuto. Gusto mo, tuloy-tuloy mo silang palakasin at ihanda sa paggawa ng alagad. Kaibigan, ikaw at ako ay ambassadors of love. At syempre, ang pagmamahal ay hindi lang nakikita sa D-group setting o pag-volunteer sa church, kundi sa mga practical na bagay. Sabi sa First John three seventeen to eighteen, kapag nakikita ng isang may kaya sa buhay ang kanyang kapatid na nangangailangan at hindi niya ito tinulungan, masasabi bang siya'y umiibig sa Diyos? Mga anak, huwag tayong magmahal sa pamamagitan lamang ng salita. Subalit ipakita rin natin ang tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng gawa. Parang sinasabi dito na kung meron kang tinapay tapos hindi mo hinati para mabigyan ng isang taong nagugutom, ay hindi mo pwedeng sabihin mahal mo ang Diyos. Kahit gaano ka kadalas magsabi ng I love you Lord, tapos sa iyong t-shirt nakalagay, I love you Lord Jesus, pero hindi ka handang magsakripisyo para maipakita mo ang pagmamahal mo sa iba. Kaya ang ibig sabihin ay hindi totoo ang kiniklaim mo. Kaya nga, tandaan mo kaibigan, na ang pagmamahal ay hindi lang emotion, kung hindi ito ay pinapakita sa gawa. Kung malamig ang puso mo sa mga kapuspalad o nangangailangan ng tulong, ay nagpapahiwatig din ito na malayo ang relasyon mo sa Diyos. Santiago two fourteen, mga kapatid, ano mapapala ng isang tao kung sabihin man niyang siya'y may pananampalataya, ngunit hindi naman niya ito pinapatunayan sa gawa? Maliligtas ba siya ng ganoong uri ng pananampalataya? Ang tanong sa talata ay maliligtas ba siya ng ganoong uri ng pananampalataya? Ay ibig sabihin, may uri pala ng pananampalataya na hindi nakakapagligtas at may uri ng pananampalataya na nakakapagligtas. Yung isa ay patay na pananampalataya. Hindi ito totoong faith. Nasa ulo lang ito at wala sa puso. Kasi walang bunga sa kanyang buhay. Walang pagbabago at walang gawa na nagpapatunay na siya ay talagang nananampalataya. Samantalang yung isang uri ay buhay na pananampalataya. Ito ang merong bunga. Ito ang nagbubunga ng pagbabago sa tao at nagbubunga ng gawa. Then tuloy natin ang talata. Halimbawa, may isang kapatid na walang maisuot at walang makain. Kung sasabihin ninyo sa kanya, patnubayan ka nawa ng Diyos, magbihis ka at magpakabusog. Ngunit hindi naman ninyo siya binigyan ng kanyang kailangan. May mabuti bang naidudulot sa kanya iyon? Gayon din naman, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Now, hindi ibig sabihin na maliligtas tayo dahil sa gawa, kundi ang hinahanap ni Santiago dito ay yung patunay na nananampalataya talaga ang isang tao at mapapatunayan lang ito kapag nakikita yung kanyang gawa. At kapag nakikita sa buhay ng isang tao ang bunga ng kanyang pananampalataya sa pamamagitan ng gawa, ay magpapatunay ito na buhay ang kanyang pananampalataya at siya ay ligtas. Pero kung sinasabi niya na siya ay nananampalataya, kaya ligtas na siya, kaya lang wala namang bunga sa kanya, gaya ng pagmamahal sa kanyang kapwa, gaya ng pagtulong sa nangangailangan, ay maaring patay ang kanyang pananampalataya. Nakakalungkot kasi akala din natin na ang pananampalataya ay nasa dami ng alam natin sa Bible, na pag mas marami ka alam sa Bible, ay mas spiritual ka. Kaya pag nagdi-D-group ay gusto malalim na Bible study, pero pag ang topic ay family relationships, ay saka na lang yan. Kaibigan, mas mahalaga yan kaysa sa dami ng pinag-aralan mong book study na nanatili lang sa ulo. Kasi gusto ng Diyos na ang faith natin ay napapakita sa gawa ng pagmamahal. Na i-apply sa asawa, anak, kapatid, magulang, katrabaho, at pati sa kasamahan sa ministry. Bakit? Kasi tayo ay ambassador of love. Representative ka ng pagmamahal ng Diyos sa iba. Ikaw ang magpaparanas sa kanila kung paano magmahal ng Diyos. Sa bahay ay may problema kami at challenges na pinagdadaanan. Pero ang dalangin ko palagi ay, Lord, turuan niyo ako magmahal ng walang kondisyon. Kasi may tendency ako magalit at magtanim ng sama ng loob.
Kaya pinapaalala niya sa akin na kailangan ng aking pamilya na maranasan ang pagmamahal niya ng walang kapalit. Ako na nagsasabi na alagad ako ng Panginoong Yesus. Kaibigan, simple lang ang Christianity. Pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa kapwa. Huwag nating i-complicate sa dami ng doctrines at theological terms. Ang purpose ng Diyos sa atin ay sa pamamagitan nating mga anak ng Diyos ay maipakita niya kung gaano niya kamahal ang mga tao. Yun lang. Sabi sa John thirteen, thirty-four to thirty-five, isang bagong utos ang binibigay ko sa inyo ngayon. Mag-ibigan kayo. Kung paano ko kayong inibig, gayon din naman mag-ibigan kayo. Kung kayo'y mag-iibigan, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. Now, hindi sinabi dyan na kung kayo'y magpipreach ay malalaman na kayo'y alagad ko. Hindi sinabi dyan na kung magaling ka sa apologetics ay malalaman na kayo'y alagad ko. Hindi, ang sabi dyan ay malalaman na kayo'y alagad ko kapag nagmamahalan kayo. May kapatiran na kinumusta ko kung okay na ba kayo uh, ng isang kapatiran. Kasi may conflict sila, pero hindi ko sasabihin yung pangalan. At natuwa ako kasi nagtanong yung isa, sabi niya, bakit niyo po kinukumusta? Sabi ko, eh di ba gusto niyo magdala ng kaluluwa sa Diyos? Kung yun ang nais niyo, ay dapat malaman na alagad kayo ng Diyos para maniwala sila. Pero paano mangyayari yun? Mangyayari yun pag nakikita kayo nag-resolve ng problema, nagpatawaran, masayang nag-uusap, nagmamahalan, kahit pa nga merong naging conflict. Kaya nga, hindi sapat na pag-usapan lang natin ang pagmamahal, kundi kailangan itong gawin o isabuhay talaga. Kailangan itanong sa atin ng mga tao, bakit ka ganyan magmahal? Ganyan ang ginagawa sa'yo pero minamahal mo pa rin. Tapos sasagot ka, eh kasi alagad ako ng Panginoong Yesus. Eh kasi mas mahal ko ang Diyos kaysa sa sarili ko. Sa isang meeting, meron nag-disagree at yung isa ay meron din siyang point, kaya nag-explain siya pabalik. Kaya lang silang dalawa ay ayaw talaga magbigayan. Bagamat hindi naman natuloy sa away, ay nagkaroon ng cold treatment. Now, dahil dito ay hindi na sila nagsasama sa isang ministry. Alam mo, nakakalungkot kasi mas mahal natin yung ating sarili kaysa sa Diyos. Kasi kung mas mahal natin ang Diyos, ay kahit anong offense sa atin, ay palalagpasin natin. Lord, mas mahal kita kaysa sa nasaling na pride ko. Mamahalin ko ang taong ito at ipapakita ko na ako ay alagad mo. Kaya kaibigan, suriin natin yung ating sarili. Kung meron bang tao na hanggang ngayon ay hindi natin kinakausap. Kung meron bang tao na hanggang ngayon ay hindi natin nire-resolve yung conflict. First John four twenty, ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos, subalit napopoot naman sa kanyang kapatid ay sinungaling. Kung ang kapatid na kanyang nakikita ay hindi niya magawang ibigin, paano niya maiibig ang Diyos na hindi niya nakikita? Sabi ni Jack Hyles, you will never really love until you love someone who hates you. Merong bagong mag-asawa ang nagkaroon ng problema isang buwan matapos ang kanilang kasal. Yung lalaki ay binugbog niya yung kanyang asawa dahil siya ay lasing.
Alam mo, nung nahimasmasan ang lalaki, pumayag silang magpa-counsel. Tinanong ng pastor kung bakit niya nagawa ito sa kanyang asawa. Alam mo, sa sobrang guilt, ay humagulgol ang lalaki at humingi ng tawad. Lumalabas kasi na ang dahilan ng kanyang pagiging bayolente ay yung addiction niya sa alak. Pero kapag siya naman ay normal at hindi lasing, maamo siya at mahal na mahal niya yung kanyang asawa. Sabi ng pastor, ay hindi ka pwedeng mamuhay ng double life. Kailangan mo i-give up ang pag-inom o harapin mo ang consequence ng paghihiwalay niyo. Kaibigan, ganon din naman. Hindi natin pwedeng sabihin sa Diyos na mahal natin siya pero ayaw natin i-give up ang mga nagiging sagabal para masunod natin ang kalooban niya na magmahal na walang kondisyon. Hindi tayo pwedeng magkaroon ng double life. Kaibigan, marahil gusto mo ding magawa ang purpose ng Diyos para sa iyo. Gusto mo ding maging ambassador niya. Ang unang hakbang ay kailangan ikaw mismo ay mabalik ang naputol mong relasyon sa Kanya dahil sa kasalanan. Paano? Ilagay mo pananampalataya mo sa Panginoong Hesus. Pag ginawa mo ito, patatawarin ka niya sa iyong mga kasalanan at bibigyan ng karapatang maging anak niya. Kahit nasan ka ngayon ay ipahayag mong pananampalataya mo sa Panginoong Hesus. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan, patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng lahat kong kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo ako maging ambassador mo sa aking mga mahal sa buhay. Amen. Sa ating pagtatapos ay iiwan ko ito sa inyo. Be kind, generous, and loving to one another, so all may see God's love through you. Kaibigan, alalahanin mo na ikaw ay ambassador o representative ng Diyos dito sa lupa para sa mga taong naliligaw, nagtatampo at nagre-rebelde sa Diyos. Ito ang iyong purpose na mas mataas kaysa sa iyong career. Paano mo ito gagawin? Be an ambassador of salvation. Ikaw ang magre-represent sa Panginoong Hesus sa paghahanap ng mga naliligaw at ipapakilala mo sa kanila ang Panginoong Hesus at gagawin mo silang alagad. Pangalawa, be an ambassador of righteousness. I-represent mo sa kanila ang kabanalan ng Panginoong Hesus. Kung anong karakter ng Panginoong Hesus, ay yun ang gusto mong makita nila sa'yo. Kahit nasan ka, tahanan, trabaho, eskwelahan, palengke, mall o sa church, hahayaan mo na makita nila na iba ka dahil ikaw ay alagad ng Panginoong Hesus. Pangatlo, be an ambassador of love. Ipaparanas mo ang pagmamahal ng Diyos sa mga tao nang walang kondisyon sa pamamagitan mo. Simulan mo tumulong sa mga nangangailangan.
Maging generous, mapagpatawad, mapagpasensya upang manumbalik ang mga tao sa Diyos. Kapag ginagawa mo ito, ay nagiging inspirasyon ng buhay mo sa iba at nagkakaroon ka ng totoong fulfillment dahil nagagawa mo ang pinakamataas na job description na ang nagbigay ay ang ating King of Kings at Creator, ang Panginoong Yesus. God bless.